Paano kumain ng chili ice cream? Una,
Buksan mo ang takip. Talupan mo para makita mo yung totoong laman. Parang ikaw, di ba kailangan mo nang buksan ka muna bago makita ang totoo mong kulay?
pangalawa,
Paano kumain ng sosyal? Pipiin mo hanggang mapansin ka. Ganito.
pangatlo,
Paano kumain ang gutom na gutom?
Paano kumain ng may brace? Ang hirap, pero dahil gusto kita, kakayanin ko.
pang-apat.
Paano kapag ubos na? Parang relasyon natin, tinapon mo.
Wala na. Ganon kumain ng chili ice cream. Kakain ka pa ba?